Ayan, okay mga kainfanta, welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Infanta P H Vlog. Yan, okay mga kainfanta, today this video. At ito nga ang ating uh, escopeta foot pump. Yan, okay. Hmm. Ngayon mga kainfanta, ito ay converted na sa hand pump. Okay. At syempre, ito ay talagang uh, meron na siyang uh, gauge. Okay. Ngayon, itong ating escopeta foot pump ay kakargahan natin ng ano, ng one thousand five hundred P S I. At ito nga ang ating gagamitin. Okay. Huwag na natin patagalin pa. Kargahan na natin. Okay. Hmm. Kaya ba ng one thousand five hundred P S I? Okay. Ito ang abangan nyo kung paano niya nakuha yung one thousand five hundred P S I. Kung paano niya nga ba nak- nakayanan. Ito ang technique. Okay. Teka ha, pakita ko sa inyo mga kaibigan. Yan, pakita ko sa inyo ano. Teka ha. Yan. Yan, okay mga kainfanta. Siguro naman nakikita ninyo ano, talagang zero siya. Oh, ay madumi yung kamay ko. Ay, yung solvent. Okay mga kainfanta, kikitang-kita na naman ninyo ano. Yan, okay. Tingnan natin kung kakayanin niya one thousand five hundred P S I. Yan, one thousand, one thousand five hundred. Okay, let's go. Kargahan na natin. Okay. zero zero siya. Ha? Mamaya pakita ko sa inyo. Pag nasa one thousand na, tutok natin. Whew. Ilan na? Okay, five hundred. Okay. nine hundred. Okay, one thousand. Tutok mo na. Nasa ano na siya? Uh, one two, one one. Okay. Yan, okay. Huwag niyo pong gagayahin to. Ito po ay mapanganib. Okay. Lapit na. two hundred na lang.
Yan, okay mga kainfanta. Mga kainfanta, kung nakikita nyo, one thousand five hundred. Kulang na ng konti-konti. Pero one thousand five hundred rin yan. Whew, alright. Yan, okay mga kainfanta, one thousand five hundred P S I. Paano nga ba nakayanan ni escopeta ang one thousand five hundred P S I? Yan, okay. Ang technique po niyan, kung bakit one thousand five hundred ay nakayanan niya dahil po sa gauge. Yan, okay. Ito po yung technique. O, release muna natin. Okay. Balik natin. Test pa rin natin. Baka naman hindi pumuputok to. Yan, okay mga kainfanta. one thousand five hundred P S I po. Tayo ay nakapagpaputok ng dalawa. Kaya siya ay nabawasan ng uh, one bar. Kita. Yan. Nabawasan na po siya ng one bar. Ang ating escopeta. Yan, okay. Ang technique po nito kung bakit nakayanan niya ang one thousand five hundred. Ito po yung technique niya kung bakit nabawasan, ay, kung bakit nabawasan. Ito po ang technique niya kung bakit nakayanan niya ang one thousand five hundred. Ito po yun, no? Ito yun. Yung gauge niya ay uh, yung kulay black. Ano siya, kumbaga malambot yung kanyang spring. Kaya ngayon, dito naman sa ating uh, yan, okay. Dito naman sa ating gauge na isa, sa hand pump ay one thousand lang. Yan. Ito yun. Hindi, kumbaga mas ano, matigas ang spring niya. Dito one thousand, dito one thousand, pero doon sa ating uh, isang gauge sa may airgun ay one thousand five hundred. Yan. Okay, yun po ang technique nun kung bakit nakayanan niya ang one thousand five hundred. Okay. Ayun na po mga kaibigan, ano? Uh, one thousand five hundred P S I. Okay, sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi pa kayong update. Okay. Happy Sunday, happy hunting. Alright. Tingnan natin kung tatamaan. Yan, okay mga kainfanta. At tinamaan naman natin. Naka-zero pa rin siya. Okay.
Ayun. Tangkay, laglag. Nakapagpalaglag na tayo ng isa. Ayan, isa pa. Ayan, okay. Sana malaglag uli. Uy. Daplis yung tangkay.
Ngayon, uubusin natin yung hangin. Dahil i-stack natin tong ating airgun. Hindi kasi ako nag-i-stack ng uh, hangin dito pag hindi ko ginagamit dahil nasisira yung ano pinaka ano niya, firing pin, yung parang goma. Kaya ubusin natin ano. Wala na hangin. Okay. One bar ang natitira. One bar. Wala na siyang uh, impact na malakas. Oh, wala na. Ayan, okay, wala na. Pero meron pa siya natitirang hangin naman. Pero konti-konti na lang yun. Okay na yun. Okay, sapa natin. Tingnan natin. Yan, wala na. Totally ano na siya. Meron siyang hangin pero konting-konti-konti na lang. Ito, kumbaga man, yung pin niya, kaya nang tanggalin. Sa hangin niya natitira ay kaya nang tanggalin yung pin. Pero wala pa rin singaw yan. Okay. At ano, mga kaipanta, happy hunting, happy happy Sunday. Alright. Okay, sa mga di pa po naka-subscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi pa kayong update. Subscribe na, baka ma-subscribe pa ng iba yan. Okay.